Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Just give me my money.
Just give me my money, Frank.
Just give me my money.
Aba.
Just give me my money. Just give me my money.
Dali. Just give me your ate na lang. <laughs> Na-prank ka. Sweet potato. <laughs> Paano naging potato yan? Aba, di man lang nagaya. Luwa. <laughs> Hindi pala sa kanya yun. Kanya. Eh, mas kakainin din.
Te, kain ka na, te.
Kanya.
Kain ka na, te. Te, kain ka na, te.
Sobrang iya. Umuwi na lang. <laughs> Hmm. Ah, bagong gupit tayo mga idol. Sobrang init na kasi. <laughs> Kawawa naman. Diretso junk shop. Aba, ganda ng motor ah. Hmm. <laughs> Serbisyo. Aba, may bayad. Abay, magkakapera si idol. Huh.
Wow naman!
Magabang uli. Ay, okay na. <laughs> Negosyo. Me after malaman na prices ni Carlo Yulo.
Ano? Ano?
Ah, grabe yung mga pre premyo niya, ano?
Mandaluyong to.
Milyones. Eh, kamukha ni Yulo. Lakas tama talaga. Summer in Korea, thirty degrees. Hmm. Philippines, fifty-one degrees Celsius. <laughs> Ang init naman. Pero, nakuha pa rin magkape. Oo, pa sa gitna. Partida, tanghaling tapat na. Di po ako iinom, sir. Pinipilit siya. Bagong buhay na sa idol. Tumigil na sa pagbibisyo.
<laughs> Kunwari lang pala. Yung hindi dapat makita bigla nagpakita sa inyo. Iwan lahat. Huwag na malapitan ang multo.
Ay, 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 ay.
Hmm. <laughs> Disgrasya. Ah, pakitang gilas siya. Kaya lang, pumalpak. <laughs> Aba, make-up tutorial.
Ah?
Oo. Pangiti-ngiti pa si ate. Mukhang ginaya nga. Ang basic lang eh, sabi.
Wait a minute.
Hmm.
<laughs> No, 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 no.
Alam mukha siya yung sa Simpsons.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, isa, labing dalawa,
Hmm. Bilang gamit ang Tagalog.
labing pito, labing walo, labing siyam.
<laughs> Binte. Ang galing naman eh. Uncle. Para si Uncle oh. Aba. <laughs> Grabe yung milag ah. Chinamba.
Three, two, one, go! Sinong mapalad?
Aba, malupit si Idol ah. Grabe ang pangpahangin niya. <laughs>
Oh, oh, team! Di ba team kayo? Ay, itong bagong paus ng jersey ngayon, ayun, oh.
Ito malupit ang jersey. Kalendaryo.
So ngayon, guys.
Hey, you know what?
Yung gusto mo sana mag-rant kaso.
The three of you,
Uh, English only policy.
sit down.
Ah.
I'm full, ha? I'm full. If... Quiet. Zip your mouth now. Next.
Hindi niya mailabas. Ay, ko. English pa more. Hmm, pangasar ka ha. <laughs> Muntikan na.
What have you got? Look, what have you got? Why are you closing your eyes? Show us what you got.
Kunwari.
She's hiding it. She's eating it.
Huli ka.
She's hiding it. She's got it. What have you got in your mouth?
Nasa, nasa bibig niya na yung ano eh, donut.
Don't pretend to be asleep. Don't pretend to be asleep. Open your mouth. The whole donut she's robbed off me.
Pantok-antok pa.
Go on, eat it now.
Marunong din.
Eat it then.
Hmm. Naintindihan niya rin ano. Sinabing kainin na.
Buti nga may ganun.
Medyo magaling kayo sa physics pero medyo lang.
Hindi pa, layo pa nga.
Hmm. Ang trip nila. Napagbigyan niya. <laughs> Video lang pala talaga.
Naniniwala ka ba sa kasabihan sa mag-asawa na huwag kayong matutulog na magkaaway kayo?
Oo, kaya nga tatlong araw na akong puyat.
Tama yan. <laughs> Kaya na pala, ang itim na. Ay, bags na ate. Nagkaintindihan sila.
Kung ang tatay ay haligi ng tahanan, ano naman ang nanay?
Aba,
Not good.
Tagapagpatayo sa haligi ni tatay.
Anak ka ng
Ayos yung sagot mo.
Anak ka ng
No, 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 no.
Wala tong Hindi na may iba naman.
O yung hotdog. Hotdog. Ay, ang sarap.
Ginugyot naman yan ay. Ah, sumobra sa ikot. Okay lang yan, idol. Mukhang nag-iensayo ka pa lang. Napukutan. So, natin napukutan.
Bahala ka sa buhay mo.